Sa isang tahimik na bayan, may isang batang lalaki na nagngangalang Bastian. Mahiyain at mahilig magbasa si Bastian, ngunit madalas siyang tuksuhin ng mga kaklase. Isang araw, habang tumatakas mula sa mga nanunukso, natagpuan niya ang isang kakaibang tindahan ng libro. Sa loob, nakilala niya ang may-ari na si G. Coriander at nakita ang isang aklat na may pamagat na Ang Walang Hanggang Kuwento. Kahit na pinagbawalan siya, lihim na kinuha ni Bastian ang aklat at tumakbo palayo. Nagpunta si Bastian sa isang tagong lugar sa kanilang paaralan at sinimulang basahin ang aklat. Ang kwentong binabasa niya ay tungkol sa kaharian ng Fantasia, isang lugar na puno ng mahiwagang nilalang. Ngunit ang Fantasia ay nasa panganib dahil sa isang misteryosong puwersa na tinatawag na Walang Kwenta. Upang mailigtas ang kaharian, kailangan ng isang bayani. Habang abala si Bastian sa pagbabasa, hindi niya namamalayan na ang kanyang mga salita ay nagiging totoo. Bigla, isang alien na kulay berde ang lumitaw mula sa mga pahina, naguguluhan at nagtanong sa kanya. Nagsimula ang nakakatawang kalituhan habang inisip ng alien na si Bastian ang tunay na bayani ng Fantasia. Habang naguguluhan, sinubukan ni Bastian na ipaliwanag na siya ay isang normal na bata lamang at hindi isang bayani. Ngunit ang alien na hindi naiintindihan ang kanyang sinasabi ay tuluyang nagpasya na tulungan si Bastian sa kanyang pakikipagsapalaran. Sama-sama silang naglakbay patungo sa kaharian ng Fantasya, puno ng mga nakakatuwang pagkakamali at nakakatawang pangyayari. Habang naglalakad, misinterpreted ng alien ang isang singsing na puno ng mga problema bilang isang mahalagang artifact. Sa halip na maging bayani, naging sanhi ng kaguluhan ang alien na nagdulot ng hindi inaasahang mga problema sa mga lokal na nilalang. Sa kabila ng lahat, nagpatuloy pa rin si Bastian at ang alien sa paglalakbay upang mahanap ang tunay na artifact na magdadala ng kapayapaan. Sa pagdating nila sa isang makulay na talon, natagpuan nila ang isang prutas na puno ng mga pambihirang kapangyarihan. Ngunit sa pagkakaintindi ng alien, inisip nitong ang prutas ay isang artifact at agad itong inakyat upang kunin. Sa kabila ng mga pagkakamali, nang makuha ng alien ang prutas, nagbukas ito ng isang portal na nagdala sa kanila sa isang bagong mundo. Habang pumapasok sila sa portal, nagpasya si Bastian na yakapin ang mga di inaasahang pagkakataon at sabik na humarap sa susunod na hamon. Paglabas nila sa bagong mundo, nakita nila ang isang mas tahimik na kaharian, puno ng mga matatalinong nilalang at hindi kapani-paniwalang tanawin.
Ngunit agad nilang napansin na may nagaganap na gulo sa gitna ng kaharian at tila nauubusan ng mga prutas ang mga tao. Dahil dito, nagpasya silang tulungan ang mga taga-kaharian at alamin kung paano nila maibabalik ang mga prutas na nawala. Habang nag-iimbestiga sila, natuklasan nila na ang mga prutas ay nahulog sa ilalim ng isang sinaunang puno na nagbabantay sa lihim ng kaharian. Sa kanilang pagsisiyasat, napagtanto nila na ang puno ay nagbibigay ng enerhiya sa mga prutas, ngunit may isang malupit na nilalang na nagbabantay dito upang pigilan ang sinuman na lumapit. Nang magtipon sila ng lakas ng loob, nagplano silang harapin ang nilalang at ibalik ang mga prutas sa kaharian. Sa kanilang paglapit sa nilalang, nagpatuloy ang mga tunog ng labanan habang ang mga villager ay nag-uumapaw sa takot at pag-asa. Sa gitna ng laban, napagtanto ni Bastián na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasa pakikipaglaban, kundi sa pagkakaibigan at pagkakaisa ng mga tao sa paligid. Dahil sa bagong siglang ito, nagtagumpay ang mga villager na makiisa at sama-samang hinarap ang nilalang na unti-unting nagbago mula sa kalupitan patungo sa pag-unawa. Sa wakas, nagtagumpay ang grupo na mapanumbalik ang pagkakasunduan at ang puno ay muling nagbigay ng buhay at lakas sa mga prutas ng kaharian. Habang nagtipon ang lahat upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay, natutunan nila na ang lihim ng tunay na kapangyarihan ay nasa sama-samang pagsisikap at pagkakaibigan. Sa huli, nagpasya si Bastián at ang alien na manatili sa kaharian upang tulungan ang mga tao sa pagbuo muli ng kanilang komunidad at pag-ingat sa mga lihim ng puno. Sa panibagong simula, naging tagapangalaga sila ng kaharian, nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga tao at ng mga lihim ng kalikasan na kanilang natutunan. Habang lumilipas ang mga taon, ang kaharian ay umusbong mula sa anino ng takot patungo sa liwanag ng pag-asa at kasaganaan, puno ng buhay at kasaysayan. Sa tuwing nagsasalita ang puno, tila ito ay nagkukwento ng mga aral ng pagkakaibigan at pagkakaisa, nagiging simbolo ng mga sakripisyo ng kanilang mga nakaraang laban. Ang pagsubok, maraming pagsubok ang hinarap ni Atreyu. Isa na rito ang pagpasa sa Swamp of Sadness, kung saan nawalan siya ng pag-asa at muntik ng malunod. Sa kasamaang palad, nakuha ng walang kwenta si Artax na nagbigay ng malaking kalungkutan kay Atreyu. Ang mga kaibigan, sa kanyang paglalakbay, nakatagpo si Atreyu ng iba't ibang kaibigan tulad ni Falkor, ang Luck Dragon, at sina Engywook at Urgl na mga matatalinong gnome. Tinutulungan siya ng mga ito na hanapin ang sagot sa kanilang problema.
Ang pagtuklas sa pag-usad ng kwento, natuklasan ni Bastian na ang kanyang pagbabasa ay may direktang epekto sa mundo ng fantasiya. Siya ang susi sa pagliligtas ng kaharian. Upang mailigtas ang Fantasia, kailangan niyang bigkasin ang bagong pangalan ng Empress, isang pangalan na manggagaling mula sa kanyang sariling imahinasyon. Sa huli, nagtipon siya ng lakas ng loob at nagsimula siyang mag-isip ng isang pangalan mula sa kanyang puso. Sa isang matatag na tinig, binigkas niya ang pangalan, Moonchild, at sa kanyang mga salita, bumalik ang liwanag sa Fantasia. Ang pagbabalik sa buhay. Sa kanyang mga salita, muling nabuhay ang mga nilalang ng fantasya at nakita niya ang Empress na bumangon mula sa kadiliman. Nagpasalamat ang Empress kay Bastian na naging dahilan ng muling pagkabuhay ng kanilang mundo. Pinili ni Bastian na manatili sa Fantasia, lumipat sa isang bagong buhay kasama ang kanyang mga kaibigan at mga kamangha-manghang nilalang. Mula sa araw na yon, naging bantog si Bastian bilang isang bayani ng Fantasia at nagpatuloy ang kanyang pakikipagsapalaran sa mga bagong kwento at karanasan. Ang pagsasama-sama. Habang lumilipas ang panahon, nagpatuloy ang pagkakaibigan nila Atreo at Bastian, nagtutulungan sa paglikha ng mga bagong kwento sa fantasiya. Ngunit isang araw, naramdaman nila ang kakaibang panginginig sa hangin, senyales ng bagong panganib sa kanilang mundo. Nagtayo sila ng isang plano upang harapin ang bagong banta na nagdala ng pag-asa at tapang sa kanilang mga puso. Sabay-sabay silang naglakbay patungo sa madilim na kagubatan, ang bawat hakbang ay puno ng takot at pag-asa. Habang naglalakad sila, narinig nila ang mga bulong ng mga nilalang na nawala sa dilim, nagbigay ito ng bagong lakas sa kanilang misyon. Nang marating nila ang gitna ng kagubatan, natagpuan nila ang isang sinaunang altar na tila naglalaman ng nakatagong kapangyarihan. Habang sinuri nila ang altar, isang malakas na boses ang umusbong mula sa mga anino, tinawag sila sa isang pagsubok ng tapang at puso. "Para sa kapayapaan ng Fantasia, kailangan ninyong ipakita ang tunay na lakas ng pagkakaibigan," sabi ng boses na humuhugot ng takot at pag-asa mula sa kanilang mga puso. Sa kanilang pagkakaisa, nagtipon sila ng mga alaala at karanasan, nagbigay ng lakas sa isa't isa upang ipaglaban ang liwanag laban sa dilim. Dahil sa kanilang pagkakaisa, isang makapangyarihang liwanag ang umusbong mula sa altar, nagbigay diin sa tunay na halaga ng kanilang pakikipagsapalaran. Sa harap ng bagong kapangyarihan, nagdesisyon silang harapin ang mga anino ng kanilang nakaraan at ipaglaban ang kanilang kinabukasan. "Para sa mundo ng Fantasia," sigaw ni Bastian, ang kanyang tinig ay umaabot sa mga ulap at nagbibigay ng lakas sa kanilang mga puso. Sa isang galaw, sabay-sabay silang tumalon patungo sa dilim, handang ipaglaban ang kanilang tahanan at mga mahal sa buhay.
Habang nakatagpo sila ng mga nilalang na nagtatago sa dilim, ang kanilang pagkakaibigan ay nagbigay liwanag sa daan. Sa bawat laban, lumalakas ang kanilang ugnayan habang ang liwanag mula sa altar ay nagiging simbolo ng pag-asa para sa lahat ng nilalang sa Fantasia. Sa huli, ang kanilang tapang at pagkakaibigan ay nagbunga ng isang makapangyarihang pagsasama na nagpapabagsak sa mga anino at nagdadala ng liwanag sa buong lupain. Ang tumingala sila sa kalangitan, ang mga bituin ay sumisikat muli, nag-aalok ng bagong simula at pangako sa kinabukasan ng Fantasia. Habang naglakbay sila sa bagong probinsya, ang kanilang mga puso ay puno ng pag-asa at determinasyon na muling buuin ang kanilang mundo. Ang bawat hakbang ay isang bagong kwento, wika ni Bastian, na nagbigay diin sa halaga ng kanilang paglalakbay at sa mga aral na kanilang natutunan. Bilang mga tagapangalaga ng Fantasia, alam nilang ang kanilang responsibilidad ay hindi nagtatapos sa kanilang tagumpay, kundi nagsisimula pa lamang ito. Habang naglalakad sila patungo sa isang bagong pagsubok, siniguro nilang handa silang harapin ang anumang pagsubok na darating. Sa bawat bagong pagsubok, nagdala sila ng mga alaala ng kanilang mga pinagdaanan, nagiging gabay sa kanilang paglalakbay. Ang bawat alaala ay isang hakbang patungo sa ating kinabukasan, sabi ni Bastian, na nagbigay diin sa kanilang pagsasama at ang mga aral mula sa nakaraan. Ang
Sa pag-usad ng kwento, natuklasan ni Bastian na ang kanyang pagbabasa ay may direktang epekto sa mundo ng Fantasia. Siya ang susi sa pagliligtas ng kaharian. Upang mailigtas ang Fantasia, kailangan niyang bigkasin ang bagong pangalan ng Empress, isang pangalan na manggagaling mula sa kanyang sariling imahinasyon. Sa wakas, nalampasan ni Atreyu ang lahat ng pagsubok at nakarating sa Ivory Tower, ang tahanan ng Empress. Ngunit ang kaharian ay halos ganap ng nawasak. Sa pamamagitan ng kanyang mga aklat, naisip ni Bastian ang pangalang Moonchild at binigkas ito. Ang kaharian ng fantasiya ay muling nabuhay. Sa kagandahan ng muling pagbuo, nagtipon ang lahat ng nilalang ng fantasya upang ipagdiwang ang kanilang bagong simula. Si Bastian, na puno ng kasiyahan at tagumpay, ay umakyat sa isang mataas na bato upang batiin ang kanyang mga kaibigan at sa mga nilalang ng fantasiya. "Salamat sa inyong lahat," sabi ni Bastian. "Ang ating pag-asa ay muling nabuhay." Sa harap ng isang makulay na tanawin, tumayo si Bastian, puno ng pananabik at pananampalataya sa kanyang bagong kapangyarihan upang baguhin ang fantasiya. Habang bumubulong siya ng mga hiling, unti-unting lumilitaw si Atreyu mula sa isang liwanag na puno ng magic at pag-asa. Puno ng saya, niyakap ni Bastian si Atreyu na tila matagal na silang hindi nagkikita, simbolo ng kanilang matibay na pagkakaibigan. Habang naglalakad silang magkasama sa bagong fantasya, nag-usap sila tungkol sa mga aral na kanilang natutunan at mga hamon na kanilang nalampasan.
Ipinakita ni Atreyu ang mga nagbabagong tanawin ng Fantasia kung saan bawat hakbang ay may kwentong bumabalot sa kanila. Sa kanilang paglalakbay, nagpasya si Bastian na muling likhain ang mga nawawalang kwento at itaguyod ang kapangyarihan ng imahinasyon sa bawat sulok ng fantasya. Habang unti-unting bumabalik ang mga kwento, ang mga nilalang ng Fantasia ay nagtipon-tipon, puno ng kagalakan at pag-asa sa kanilang mga mata. Sa gitna ng saya, napagtanto ni Bastian na ang bawat kwento ay hindi lamang isang alaala, kundi isang pagkakataon upang matuto at lumago. Habang ang mga kwento ay patuloy na umusbong, nagpasya si Bastian na ipanawagan ang isang malaking pagdiriwang upang ipakita ang yaman ng fantasiya sa lahat ng nilalang. Habang ang mga paghahanda ay isinasagawa, pinuno ng pag-asa at pananabik ang hangin, at nagsimula ang mga tao na magtulungan upang gawing espesyal ang okasyong ito. Sa pagdiriwang ng kanilang mga kwento, sumiklab ang damdamin ng pagkakaisa at pagkakaibigan sa bawat nilalang, nagbigay liwanag sa madilim na sulok ng fantasiya. Habang ang mga bituin ay nagliliyab sa kalangitan, nagdasal si Bastian na sana ay magpatuloy ang kanilang kwento sa hinaharap, puno ng bagong pakikipagsapalaran at pag-asa. Sa huli, nang bumulong ang hangin ng mga pangarap, nangako si Bastian na palaging ipaglalaban ang kanyang imahinasyon at ang purong damdamin ng fantasia. Ngunit sa isang di inaasahang pangyayari, ang mga sinaunang alituntunin ng fantasiya ay nagbukas ng pintuan para kay Atreyu na nagbigay daan sa isang hiwaga na magbabago ng kanyang kapalaran. Habang naglalakad si Atreyu patungo sa portal, napansin niyang unti-unting nagbabago ang kanyang anyo. Tila naisin ng kapangyarihan ng fantasya na ilarawan siya sa isang bagong kalakaran. Sa isang iglap, si Atreyu ay naging isang magandang paru-paro. Ang kanyang mga pakpak ay nagniningning sa lahat ng kulay ng bahaghari, simbolo ng pagbabago at pag-asa. Natagpuan ni Atreyu ang sarili na lumilipad sa ibabaw ng mga bulaklak ng fantasia. Pinagmamasdan ang mundo mula sa isang bagong pananaw, puno ng kalayaan at kagandahan. Habang lumilipad, nakatagpo si Atreyu ng iba pang mga paru-paro na nag-alok sa kanya ng pakikipagsapalaran at mga kwento ng kanilang sariling mga paglalakbay sa kaharian ng fantasya. Sa bawat kwento ng mga paru-paro, muli niyang nadama ang diwa ng pagkakaibigan at pakikipagsapalaran na nagbigay inspirasyon sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang sariling paglalakbay. Ngunit sa gitna ng kanilang ligaya, isang pangitain ang dumating kay Atreyu, isang anino na nagbabadya ng panganib para sa kanilang kaharian at sa mundo ng fantasiya. Determinado si Atreyu na hindi hayaan ang takot na maghari, ipinatawag niya ang mga paru-paro upang magplano ng isang misyon na magprotekta sa kanilang kaharian.
Pinili ni Atreyu at ng kanyang mga kaibigan ang isang landas patungo sa madilim na bahagi ng Fantasia kung saan nagmumula ang anino, puno ng tapang at pag-asa sa kanilang puso. Sa kanilang paglalakbay, natagpuan nila ang mga kasangkapan at kaalaman mula sa mga lumang puno at bulaklak na nagbigay liwanag sa kanilang misyon at nagpalakas ng kanilang diwa. Nagbigay ang matandang puno ng mga gabay at mga kwento ng lakas na nagbigay sa kanila ng bagong pananampalataya sa kanilang kakayahan na labanan ang anino. Sa kanilang pagbabalik sa pakikipagsapalaran, nagtipon sila ng lakas at pagkakaisa, nagpasya na ang kanilang pag-asa ay nakasalalay sa kanilang sama-samang lakas. Sa pagdating nila sa madilim na rehiyon, bumungad ang isang napakalaking nilalang, ang anino mismo, na naglalabas ng matinding takot at pangako ng kapahamakan sa kanilang mundo. Tulad ng iniwang mga aral ng matandang puno, nahirang si Atreyu na gamitin ang kanyang natuklasang mga kakayahan, ang liwanag na nagmumula sa kanilang pagkakaisa upang labanan ang dilim. Sa isang malakas na sigaw, pinagsama ni Atreyu ang kanilang mga kapangyarihan, at isang alon ng liwanag ang bumalot sa kanila, lumalaban sa anino sa harap nila. Sa gitna ng sigaw at liwanag, napansin ng anino ang pagkakaisa ng mga paru-paro at ang tapang ni Atreyu, kaya't nag-alinlangan ito, natutuklasan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagmamahal at pagkakaibigan. Pagsapit ng pinakadakilang saglit, naghatid si Atreyu ng isang huling pagsulong, naglalabas ng lahat ng liwanag at pagmamahal na kanilang napagtagumpayan, handang ihandog ito sa kanilang kaaway. Mula sa liwanag na sumabog, unti-unting naglaho ang anino, nagbigay daan sa bagong umaga para sa Fantasia at natutunan ni Atreyu ang tunay na halaga ng kanyang mga kapangyarihan.
Please like and subscribe to my channel. All good.